Hello guys! Continuation nga pala ito ng ganap ng Lunes. Pagkatapos ko nga dyan magluto ng pagkain, ay lumabas na nga muna ako at dala-dala ko nga diyan yung pagkain ni Mama. At syempre, babalikan ko yung cellphone ko. Hindi pwedeng maiwan yan. Pumunta nga pala ako dito sa opisina ni Attorney Biloso kasi magbabayad nga ako doon para sa DAR na aming pinapalakad tungkol sa lupa. Pinapalakad kasi namin yung titulo ng lupa na nabili nga namin dito sa Mabini. So kada process nga guys ay magbabayad nga kami. So aabutin nga siya ng 45 to 50K. Pero ang pagbabayad nga namin dito ay installment. Kada process saka magbabayad. Medyo pricey nga siya guys, pero wala kaming choice dahil kung kami pang maglalakad ay abala nga sa oras at mahirap kasi hindi rin namin alam ang pasikot-sikot kung paano nga mag-process nitong titulo. At ayan nga, nakalimutan ko nga kasi yung aking pinaka-resibo kaya ayan, pinapicturean na nga lang ni attorney sa akin. At sa awa ng Diyos, malapit na malapit na rin guys matapos. Pagkagaling ko nga dun kay Attorney Biloso ay dumaan nga muna ako dito sa milk teahan. Bumili nga ako ng tatlo para sa akin, kay sir at saka kay mama. So napaibig nga kasi ako dun sa lychee flavor nila. At habang hinihintay ko nga yung milk tea ay naglakad-lakad nga ako at nakita ko nga itong nagtitinda nitong OB cheese roll. So parang ang sarap-sarap niya kaya bumili nga ako ng dalawang peraso. Pagkatapos nga ay bumalik na nga ako agad dito sa milk teahan at pagbalik ko nga ay okay na. Kaya ayon, for the go na nga ang person. Pagkatapos nga ay dinaan ko nga muna itong pagkain ni mama, tsaka yung milk tea at tsaka yung isang OB cheese roll. So fast forward na nga, nung hapon nga niyan ay magsusundo na rin ako, 'di ba? Bilis na transition guys. Nag-jacket nga lang ako dyan at nagsombrero at ayan, palabas na rin ang person. Ayan, babalikan ko ulit ang aking cellphone dahil hindi nga pwedeng maiwan yan at wala tayong pang video. Ang hirap talaga maging feeling vlogger guys dahil pag wala nga tayong cameraman, ay ayan, magpabalik-balik nga tayo dun sa ating cellphone dahil hindi pa naman natin afford at hindi pa naman tayo sikat para kumuha nga ng taga-video, di ba? Pero syempre, dahil ginusto ko tong ginagawa ko, pagtiisan ko, o di ba? Malay mo naman, pagdating ng panahon may mag-viral nga akong video at magbunga rin lahat ng aking paghihirap at pagtitiyaga dito sa pagbablog. Dahil alam naman natin na walang madali, lahat pinaghihirapan. Kaya magtiwala lang tayo sa ating mga sarili at magtiyaga at magdasal na rin na balang araw ay makamit din nga natin yung ating mga minimithi sa buhay. Balik na nga po tayo dito sa aking video. Ayan na nga, nasa school na nga ako ng mga oras na yan at labasan na nga rin ng dalawa. Sakto naman pagdating ko ay nandyan na nga rin sila. At ayan, meron nga silang kinikwento sa akin tungkol sa nangyari sa kanila sa room. So ang daldal nila guys, tingnan nyo naman, may binibida sila sa akin na kaysa si Amara daw ay leader ganun ganon. So tawa naman ako ng tawa, sabi ko baka leader naman sa kalokohan at sa kaingayan. Dumaan nga muna kami dito sa Alfamart para nga bibili nga ako ng mga pambaon ng mga bata. So marami nga sila dito, iba't ibang frozen foods. Ayan no, tingnan nyo naman guys, ang dami. Meron din silang mga chicken. So halos kumpleto nga sila dito. Kumuha nga lang ako ng chicken nuggets, tapos yung cheese dog, tapos itong beef tapa na favorite ni Ate Kate. Tapos nag-request nga din si Dayan ng ham, kaya ayan, kumuha nga ako. Tapos bumili nga din sila diyan ng kanilang mga pangmerienda. Dali-dali na nga rin ako pumunta dito sa counter kasi nga yung dalawa kung ano-ano na naman ang mga dinadampot doon. So ayun guys, nagulat din nga ako sa mga price kasi medyo pricey nga siya. Pero wala na nga akong choice, nasa counter na, kaya sige na lang. Aba, yung kaunting yun ay 700 plus na, kaya yan, nagulat nga ako guys. Pero okay lang yan, pagkain naman yan, wag na nating panghinayangan. Sa bagay, wala na talagang mura ngayon guys. Halos lahat ng bilihin dito sa Pilipinas ay napakataas na.
Kaya kapag wala kang pera, wala kang trabaho dito sa Pilipinas, naku, nganga ka talaga. Kaya hindi talaga ako naniniwala na basta may pera ay masaya. Aminin man natin sa hindi, talagang pera, pera ang kailangan natin para mabuhay. Hindi man tayo mamamatay, pero mamamatay tayo sa gutom. At ayun na nga, pauwi na nga kami ng mga chikiting at nandiyan na nga kami sa tindahan ng mga oras na yan. At tingnan nyo naman yung dalawa, binibida na nila yung mga pinagpupulot nila sa Alfamart. O diba? Sana all! Pagkatapos nga, ay umuwi na rin nga kami kaagad ni Dayan. So that's it for today's video. Thanks for watching!